May nagbabala ang Department of Agriculture sa publiko sa pagkonsumo ng karne ng baboy at baka dahil yan sa kaso nitong rabies na mula sa mga pusa at mula naman sa mga aso. Payo ng kagawaran, masusing kilatisin ang binibiling karne sa mga merkado at siguruhing maayos itong naluluto bago kainin. Ayon nga kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., kinakailangan ng nasa 110 million pesos na budget para yan mabakunahan nga itong nasa 22 million na mga aso dito sa ating bansa. Kaugnay niyan, narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr.
Basically, ang sinasabi nila sa akin, for next year, we need 110 million pesos on the vaccine alone. No? Wala pa yung mag-apply, wala pa yung syringe, wala pa yung rollout ng program. For the vaccine alone, kailangan i-vaccinate is 22 million dogs eh, para ma-eradicate ito. Hopefully eradicate. Diba? So we need at least 122 million, 110 million pesos na budget na kasi yung isang vaccine is almost 500 pesos yata isa.
Yan ang bahagi ng pahayag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. At kung matatandaan, nauna nang iniulat na may isa pang lugar na tinututukan ngayon ng Department of Education, na partikular na ng Department of Agriculture dahil yan sa posible ngang kaso nitong rabies. Maliban yan sa Marinduque, kung saan una nang nagpositibo nga sa rabies itong tatlong baka at anim na baboy. Patuloy naman ang panawagan ng kagawaran sa publiko na makipag-ugnayan ho sa mga local government units at maging sa Department of Agriculture para mapabakunahan na itong mga alagang aso at pusa laban nga sa nakamamatay na rabies.